Feeling mo naman susundan ka. E galit na galit sa'yo yung tao. Baka nga saksakin ka pa nun.
Para niya na rin ako sinaksak sa mga sinabi niya sa akin. Sa pagkakamali ko lang sa anak namin. Napakasama ko ng ama.
O A lang yung asawa mo. Alam mo, minsan, lalasingin ko siya. Tignan lang natin kung kaya pa niyang magpaka-perfect. Ay, nako. Alam mo, kanina nagtitimpi lang ako kasi nandyan si Robert. Pero gusto kong hambalusin yung Gina na yan nung sinisigaw-sigawan ka niya. Nagsorry ka na nga, pero kung sisihin ka niya, wagas.
Buti ka pa. Naiintindihan mo ako.
Kasi kilalang kilala kita. Ang tagal kaya nating naging magkaibigan bago tayo naging magjowa. At noong mga panahon na yon, ikaw yung nasasandalan ko. Ikaw yung nakakapitan ko. Naaasahan.
Tingin mo ba may kwenta akong tao?
Oo naman. Nung sobrang sinisi ako ni Robert dahil sumabit ako sa trabaho, pinagtanggol mo ko. At kailangan-kailangan ko nang may magko-comfort sa akin nun. At hindi ko akalain na ikaw yung taong makakapagpagaan ng loob ko. Alam mo, hindi ko naman sinasadya, pero parang pakiramdam ko, kahit asawa ko si Robert, ikaw yung mas nakakaintindi sa akin. Ikaw yung mas kailangan ko ngayon.
Yan sana gusto kong marinig kay Gina. Na may halaga ako. Na lalaki pa rin ako at marami akong kayang gawin para sa kanya.
Pero kung hindi mo mapatunayan yun kay Gina, nandito naman ako. Di ba sabi ko sa'yo, kakampi mo ko. Kabisadong kabisado natin yung isa't isa. At hindi natin deserve na maliitin tayo ng mga asawa natin. Alam mo kung ano yung deserve natin? Yung maging masaya. Ikaw, Gerald, ano bang gusto mo? Ano yung magpapaligaya sa'yo?
Si nanay.
Oh, Gerald. Ba't andyan ka?
Umiiwas lang muna ako kay Gina.
Akala ko nga magkasama kayo eh. Kaya napapunta ako kagad dito dahil baka magpatayan kayo.
Kung ano-ano pa ang naiisip nyo, iwan nyo na lang ako.
Sige, sige. Bahala ka dyan.